Naiipit ako sa pagitan ng aking tungkulin at ng aking pansariling damdamin. Ang gumugulo sa aking isipan ay kung ano ang namamagitan sa inyo ni Coronel. Inuutos ng aking tungkulin na ikaw ay dapat kong dakpin. Ngunit sinasabi ng aking damdamin ang utang na loob ko sa iyo. Palalampasin ko ang pagkakataong ito. Pero maaari sa ilang saglit, umiral ang aking tungkulin. Alam kong naunawaan mo ako, Mauro.
Victor, pakinggan mo ko. Ikaw ay isang mabuting pulis. Huwag kang hihinto sa pagbibigay ng magandang halimbawa. Ipakita mo ang tao at makikita nila ang batas. Dahil ang kapakanan ng tao ang pangunahing batas.